Pwede bang gamitin ang sobrang oil sa next change oil? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at naka-receive tayo ng question na related sa oil at yun nga, may sobra daw siyang oil, okay lang bang gamitin sa kanyang next change oil kahit nasa bote na? Well, technically yes, po pwede naman yan. Halimbawa, uh, three hundred fifty milliliters yung inyong engine, so may sobra laging kalahating litro. So halimbawa, sa next change oil ninyo, bili na lang kayo ng tatlong litro. So meron na kayo ulit na three hundred fifty milliliters. Ako personally, yan din yung ginagawa kong practice eh. Halimbawa, itong Vios ko, around nasa three point eight liters to eh. three point eight, three point seven. So may sumusobra akong mga two hundred milliliters. So ginagawa ko, iniipon ng iniipon ko yan. So sabihin na natin, after three months, mab- mabubuo ko na yung isang litro. So bibili na lang ako ng hal- halos tatlong litro na lang. Wala namang problema yon as long na properly store ninyo yung oil. Okay? Nasa bote naman siya, nasarado nyo naman ng maayos, okay lang yan. Hindi naman yan mapapanis. Okay? Kumbaga, naka-store nyo namang maayos. Although ito nga, yung minsan problema dyan, no, sa mga kasa. Minsan top up lang, pero pabibiling ka ng isang litrong oil, pero ang ilalagay nila mga two hundred milliliters lang naman. Ako dati ginagawa ko, tinatabi ko yun. Tapos nung pag natapos na yung warranty ko, yun, gagamitin ko na yun. So walang problema mga paps kung gusto nyong gamitin yung oil na sumobra sa next change oil.